Hello guys, it's me again, BoSS ToNsky. So another issue, another reaction video tayo dito guys. So mainit-init pa to. So uh, kung nakikita nyo, ito, ito si tatay ay pinatulfo daw ng anak niya. Pero wait, yan yung nababasa ko sa Facebook. Yan yung nababasa ko sa TikTok. Pero kung napanood nyo yung whole video guys, hindi ganyan. Kasi kung napanood nyo dun, I think yung mother yung nag-udyok kay ate girl na umabot sila sa Tulfo ng tatay niya. Kasi nga, walang work yung mama niya, nagtitinda lang ng isda, tapos two hundred lang yung income, tapos umamin pa siya na nagtutong-it siya. <laughs> Kung depressed siya or yun, stress siya or ano nun. Pero tingnan mo, may bisyo pa siya. Tapos si tatay, nung nalaman ko, nung pinanood ko yung video, is si tatay pala may medyo may sakit na, kasi nga sa katandaan niya, sumasakit na yung katawan niya. Tapos nalaman ko pa dun sa isa niyang kinakasama na may pamilya din siya dun, na sinusustentuhan niya din, is si tatay halos sa sasakyan na lang, kasi Grab driver yun si tatay, sa sasakyan na lang natutulog. Diba? Kakaawa na yun si tatay kasi gumagawa naman siya ng diskarte. Tapos yun, hindi pa kulang kasi hindi nakapagbigay si tatay, na delay siya ng pagbigay sa ano niya dahil nga doon matumal yung ano niya, yung pagbabiyahe niya. Tapos yun, hindi lang siya nakabigay ng maayos. Tapos nagkakasagutan pa yung family ni ate girl sa new niyang kinakasama ngayon. Kaya medyo naglaylo si tatay. Tapos yun, umabot na sila sa Tulfo. Pero tingin ko hindi talaga yung anak dito yung punot dulo nito is yun yung nanay para sa akin na. Kasi si ate girl, sinabi niya nga sa dulo ng video is willing naman po ako na mag-working student para makatulong. Uh, willing naman po ako na, ay, hindi naman ako galit sa tatay ko kasi nga mahal na mahal ko yan. Uh, kaya nga siya nagpupursige na makapagtapos ng pag-aaral kasi nga gusto niya masuklian yung mga ginagawa ng tatay niya sa kanya, di ba? So, para sa akin is love siya ng anak niya. May konting galit lang kasi nga may iba na yung kinakasama yung tatay niya. Tapos, yun, siguro inuudyukan ng mama niya, kaya yun, umabot sila sa Tulfo. Pero salute ako, salute na salute ako dito kay tatay kasi nga kahit gaano kahirap yung pinagdadaanan niya araw-araw sa kalsada, is iniisip niya pa rin na sustentuhan at maibigay yung tama para sa anak niya. At yung mga iba niyang anak is yun, yung kapatid nitong babae na to, may tatlo pa siyang kapatid, meron ng mga pamilya or kinakasama tapos may anak na. Hello, i-shoulder nyo naman yung anak nyo. Kasi may anak na kayo, pinapa-shoulder nyo pa sa mama nyo. Kaya ang mama nyo is, yun, hindi makapagbigay ng maayos para sa kapatid nyo na nag-aaral. Kasi nga, inuuna yung apo na dapat yung magulang yung magbibigay nun. Kaya salute ako sa iyo, sir. At huwag niyong i-bash si ate girl, guys. Panoorin nyo muna yung video bago kayo mag-bash. Kasi kung makikita nyo, I think ang mother yung may kasalanan dito, kaya umabot sila sa Tulfo. Then, again and again, ah, salute ako kay sir. Saludo ako sa ginagawa niya para sa pamilya niya. Kahit mahirap, kahit gaano pa yan para sa pamilya. Then, sana magkaayos na sila. At yung mga nagbabash dyan, tigilan nyo yan. Panoorin nyo muna yung video. Huwag yung caption lang yung, yung babasahin nyo tapos manghuhusga na kayo. So, yun lang po. God bless sa lahat.